Aries, ang pahiwatig sa tahanan, bigyang halaga ang oras kasama ang iyong mga anak, kung nais nilang magpasama sa iyo sa mga lakad o aktibidad, gawin mo ang lahat upang mapagbigyan sila. Ang pagsasama ninyong mag-anak ay magdadala ng positibong enerhiya sa inyong relasyon at magpapalalim sa inyong samahan. Ang ganitong simpleng hakbang ay nagbibigay ng pundasyon para sa mas masigla at masayang pamilya. Sa trabaho, manatiling mapanuri at masinop sa lahat ng iyong gagawin. Ang pagiging maingat sa bawat detalye ay makakatulong upang maiwasan ang mga pagkakamali at magdulot ng mas mahusay na resulta. Maging handa rin sa pagharap sa mga hamon, at siguraduhing nakatutok ka sa iyong mga layunin. Pagdating sa pera, huwag kang magdalawang isip na tulungan ang iyong mga kapatid kung ikaw ay may kakayahang magbigay. Ang pagiging mapagbigay sa kanila, lalo na sa panahon ng pangangailangan, ay magdadala ng masaganang enerhiya at swerte sa iyong mga plano. Tandaan, ang pagtulong sa kapwa ay nagbubukas ng mas magagandang oportunidad para sa iyong hinaharap.
Taurus. Ang pinapahiwatig, sa trabaho, nagiging produktibo ka at nagtatapos ng mga gawain ng may kasiyahan. Ngunit iwasan muna ang pagsama sa mga imbitasyon na maaaring magdulot ng dagdag na gastusin. Ang hindi kinakailangang paggastos o ang mga tukso ng panandaliang kasiyahan ay maaaring makaapekto sa iyong pinansyal na estado. Huwag rin hayaang masira ang iyong focus ng mga sitwasyong maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong personal na buhay, lalo na sa aspeto ng pag-ibig.
Pagdating sa pag-iibigan, ipakita ang iyong natural na pagmamahal at pangunawa. Ang pagiging mapagmahal at maunawain sa iyong kapareha ay magpapatibay ng inyong relasyon at magbibigay ng sigla sa inyong pagsasama. Huwag hayaang ang maliliit na hindi pagkakaunawaan ay humadlang sa inyong kaligayahan.
Sa tahanan, ang iyong suporta sa pamilya ay mahalaga. Maglaan ng oras upang unawain ang kanilang mga pangangailangan at damdamin. Kung nasa tamang landas sila, ang iyong pagkalinga at pag-agapay ay magdudulot ng mas maayos na relasyon at kaligayahan sa loob ng inyong tahanan.
Gemini, ang pinapahiwatig. Pagdating sa pera, unahin ang pagbibigay sa iyong mga magulang at mga anak kung may sobra kang pondo. Ang pagtulong sa kanila ay hindi lamang nagpapakita ng iyong pagmamalasakit kundi nagdadala rin ng mas magaan na daloy ng biyaya sa iyong pamilya. Huwag kalimutang bigyan din ng atensyon ang iyong minamahal bilang bahagi ng pagpapakita ng malasakit sa kanila. Ang ganitong hakbang ay magdudulot ng masaganang kagalakan at kasaganahan sa inyong tahanan.
Sa pag-ibig, kung nahihirapan kang kontrolin ang iyong pasensya sa inyong relasyon, maglaan ng oras para magpalamig ng isipan, umalis muna ng tahimik upang makapag-isip ng maayos at bumalik sa usapan ng may hinahon. Ang maayos na komunikasyon ang susi sa pagresolba ng anumang hindi pagkakaunawaan at sa pagpapanatili ng masayang relasyon. Sa trabaho, sa aspeto ng trabaho, ay ituon ang pansin sa mga gawain na nagbibigay ng kasiyahan at layunin sa iyo. Mag-ingat sa mga kasamahang maaaring magdala ng maling impluwensya o magdulot ng intriga sa opisina, lalo na kung may kinalaman ito sa pag-ibig. Manatiling propesyonal at huwag hayaang maapektuhan ng mga personal na usapin ang iyong trabaho. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw, mahalaga na maging mahaba ang iyong pasensya, lalo na kung may mahahalagang usapan o pakikipagkasunduan. Magdala ng positibong enerhiya sa bawat pakikisalamuha upang makamit ang tagumpay. Kapag may pagkakataon na pumirma ng mga papeles o kontrata na tila may pahiwatig ng asenso, huwag itong balewalain sapagkat maaaring ito ang daan tungo sa mas maginhawang buhay. Gayunpaman, mag-ingat sa pakikitungo sa mga in-laws ngayong araw, dahil maaaring magdulot ito ng di inaasahang gastos o mga alalahanang hindi mo inaasahan. Iwasan din ang labis na pagbibigay ng ideya sa mga sitwasyong ito upang mapanatili ang balanse. Sa trabaho, mainam na pairalin ang pagiging maingat at tactical sa pakikitungo sa mga kasamahan. Kung minsan, ang pagiging masyadong bukas ay nagdudulot ng kahirapan sa komunikasyon. Subukang kontrolin ang emosyon at panatilihin ang propesyonalismo upang makaiwas sa tensyon.
Leo, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, kinakailangang ipakita ang masaya at positibong aura, lalo na sa aspeto ng pagmamahalan. Ang pagiging masayahin ay nagdadala ng liwanag at pagkakaisa sa pamilya. Panatilihin ang good vibes sa tahanan upang mapanatili ang masiglang relasyon sa mga mahal sa buhay. Sa ganitong paraan, ang bawat isa ay mas magiging bukas sa pagkakasundo at pagtutulungan. Samantala, kung may nakatakdang usapan sa mga taong hindi mo lubos na kilala, mas mabuting ipagpaliban muna ito. May posibilidad na may mga taong gustong samantalahin ang iyong kabutihan. Gamitin ang iyong talino at pakiramdam sa pagdedesisyon upang hindi malagay sa alanganin. Sa negosyo, maganda ang pagkakataon para makipag-usap at makipagkolaborasyon sa mga kamag-anak. Ang pagtutulungan ay maaaring magdala ng mas magandang resulta sa inyong pinaplanong gawain. Maging bukas sa ideya ng iba ngunit siguraduhin may malinaw na plano upang maiwasan ang anumang aberya. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, kinakailangan mong mag-pokus sa trabaho dahil may senyales na maaaring bumagal ang takbo ng iyong araw. Iwasan ang pagiging aligaga at maglaan ng sapat na oras upang tapusin ang mga gawain. Ang kawalan ng pokus ay maaaring magdulot ng hindi magandang impresyon o mas mahigpit na pamamahala mula sa iyong mga nakatataas. Subukang magplano ng maayos upang maging produktibo at mapanatili ang magandang takbo ng araw. Pagdating sa pera, maganda ang pahiwatig kung gagamitin mo ito para tumulong, lalo na sa iyong magulang. Ang pagtulong ay magdadala ng biyaya at kasaganaan sa iyong buhay. Kung may sobrang pera, maaari ka ring magpautang sa mga taong alam mong mapagkakatiwalaan. Ngunit iwasan ang pakikipag-usap sa mga taong madaldal at mahilig magpaligoy-ligoy. Ang ganitong pakikipag-usap ay aksaya sa oras at maaaring makaapekto sa iyong pokus at produktibidad. Gamitin ang iyong oras sa mga bagay na makabuluhan at magbibigay ng diretsong resulta. Libra, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na sa aspeto ng pag-ibig, mainam na kontrolin ang emosyon at pag-usapan ang mga bagay sa tamang panahon. Kung tila mahina ang iyong pasensya, mas makabubuting umiwas muna sa matagal na diskusyon. Sabihin ng mahinahon na sa ibang araw na lamang kayo mag-usap upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang tahimik at mahinahong pakikitungo ay magdudulot ng mas maayos na relasyon.
Pagdating sa pera, unahin ang kapakanan ng iyong pamilya, lalo na ang mga magulang at anak. Kung may labis kang salapi, mas mainam na gamitin ito sa mga bagay na magpapalakas ng inyong ugnayan bilang pamilya, pati na rin sa iyong minamahal. Ang pagtulong at pagbibigay ay magdadala ng daloy ng biyaya sa iyong buhay. Ngunit mag-ingat sa anumang uri ng investment ngayong araw dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang komplikasyon. Sa trabaho, bigyang prioridad ang mga gawain na kinakailangang matapos agad, iwasan ang pakikisalamuha sa mga kasamahan na may tendensyang magdala ng negatibong usapan, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa maling relasyon. Ang pagiging mapagmasid at pagtutok sa sarili mong responsibilidad ay magdudulot ng mas magandang resulta sa iyong karera. Scorpio, ngayong araw, ay ipinapahiwatig ng mga pahiwatig ng bituin na mahalaga ang pagiging mapanuri sa trabaho. Bago ka magpasyang tumulong sa iba, tiyakin na natapos mo muna ang iyong sariling mga gawain. Ang hindi wastong pamamahala ng oras ay maaaring magdulot ng abala o hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging maingat at nakatutok sa trabaho ay magdadala ng tagumpay. Sa tahanan, kung may pagkakataon na samahan ang iyong anak sa kanilang mga lakad o gawain, gawin mo ito. Ang presensya mo ay maaaring magbigay ng mahahalagang payo at suporta na kailangan nila. Ang mga sandaling ito ay magpapatibay sa inyong relasyon bilang pamilya. Huwag ding balewalain ang mga pahiwatig ng iyong minamahal, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa mga plano para sa pamilya. Ang pakikinig at pakikiisa sa kanilang mungkahi ay magdadala ng positibong enerhiya na maaaring magbukas ng mga oportunidad para sa inyong dalawa. Sagittarius, ngayong araw, iwasan ang labis na pagpapahalaga sa mga kaibigan pagdating sa usaping pinansyal. Bigyang pansin ang iyong mga kapatid kung may pagkakataon kang tumulong sa kanila. Ang pagbibigay ng suporta sa kanila ay maaaring magdala ng swerte at mas positibong daloy sa iyong buhay. Sa trabaho, maganda ang pahiwatig para sa iyong mga gawain, maaabot mo ang iyong layunin ng may kasiyahan, ngunit mag-ingat sa pakikisalamuha sa mga kasamahan kung ito ay may kinalaman sa labas ng trabaho. Ang paglabas ay maaaring magdala ng hindi magandang epekto sa iyong personal na buhay o sa kapaligiran ng iyong tahanan.
Pagdating sa pag-ibig, ang iyong pagiging mapagmahal ay isang natatanging katangian, upang lalo pang sumigla ang inyong relasyon, maglaan ng pangunawa at mas malalim na pagkakaintindihan. Ang pagpapakita ng malasakit at pagmamahal ay magdadala ng masayang enerhiya sa inyong buhay magkasama. Capricorn, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na mahalagang mag-ingat sa pakikitungo sa ibang tao, lalo na kung may hinala kang maaaring masamantala ang iyong kabaitan. Iwasan ang mga pakikipag-usap na hindi gaanong mahalaga o hindi maayos ang layunin. Gayunpaman, huwag kalimutang tuparin ang mga naipangako mo sa iyong minamahal. Ang pagsunod dito ay maaaring magdala ng bagong oportunidad at tagumpay sa inyong buhay.
Pagdating sa pag-ibig, ipakita ang saya at positibong enerhiya sa iyong pakikisalamuha sa pamilya. Ang masayang disposisyon ay magdudulot ng magandang vibes sa tahanan at magpapalakas ng pagkakaisa at pagkakaintindihan. Ang patuloy na pagkakaroon ng masiglang relasyon sa mga mahal sa buhay ay magiging pundasyon ng iyong tagumpay at kaligayahan.
Sa usaping pinansyal, kung may labis kang salapi, mainam na gamitin ito upang tumulong sa iyong mga magulang o kapamilya. Ang pagtulong ay hindi lamang makapagbibigay ng kasiyahan sa iba, kundi magdadala rin ng biyaya at magandang daloy ng pera sa iyong buhay. Aquarius, ngayong araw, maaaring makaramdam ka ng mabagal na takbo ng mga pangyayari sa trabaho. Ang senyales ay nagpapahiwatig na dapat kang maging mahinahon at mapagpasensya upang matapos mo ang mga gawain ng maayos, kahit mahirap. Panatilihin ang focus dahil ito ang magpapabuti sa iyong araw sa hanap buhay. Kung may mga deal na kailangang tapusin, huwag mag-atubiling sumulong kung sigurado kang ito ay magbibigay ng positibong resulta. Ngunit pagdating sa negosyo, iwasan muna ang pagpasok sa anumang transaksyon, lalo na kung kasama ang mga kaibigan o kakilala. Ang mga ito ay maaaring magdala ng labis na gastusin o problema. Pagdating naman sa pamilya at mga mahal sa buhay, maganda ang araw na ito para magplano kasama sila. Ang pagtutulungan sa mga plano ay maaaring magbukas ng mas magagandang oportunidad para sa inyong lahat, ngunit umiwas sa mga tao na masyadong maraming sinasabi ngunit walang laman, aksaya lamang ito ng oras at enerhiya.
Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ay isang magandang araw para sa iyo upang matuto mula sa iyong pakikisalamuha sa mga kaibigan at kamag-anak, maging mapanuri at masidhing obserbador sa paligid dahil marami kang matutuklasan na maaaring magamit para sa iyong ikauunlad. Ang mga impormasyong makukuha mo ay magiging mahalaga sa iyong hinaharap. Sa usaping dokumento o kontrata, maganda ang senyales para sa paglagda ng mahahalagang kasunduan. Huwag mong hayaang makalampas ang ganitong pagkakataon dahil maaari itong magbukas ng pintuan tungo sa asenso at tagumpay. Pagdating sa trabaho, mahalaga ang pagiging mahigpit sa pakikitungo, huwag masyadong magpakumbaba sa mga usapan, lalo na kung ito ay tungkol sa trabaho o kasiyahan. Panatilihin ang propesyonal na distansya upang maiwasan ang hindi kinakailangang abala o issue. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagiging masuyo at malambing, ang iyong malasakit at pag-aaruga ay magpapatibay sa inyong relasyon at magbibigay ng mas masayang pagsasama.